Kung babalikan mo ang iyong kabataan, let's say fourteen, fifteen years old,
No more going back.
Because we like we got a certificate from the Spanish that
sa tingin mo ano ang sasabihin niya sa'yo ngayon?
Ayun, sabi ko nga po lagi lagi ko nga po sinasabi dun sa mga promotional post ko, sana proud sa'kin si, ah, Ty Tyrone po kasi yung real name ko, sabi ko, ah, sana proud si Tyrone sa akin kasi dati, ah, ma- ma- madaling i-bully si Tyrone, si ah, madaling, ah, panghinaan ng loob, mahiyain, introvert, nagkukulong lang lagi sa room niya, hindi masyadong nakikipag-socialize.
said in the language Pride. Pride. They're just comparing because there's the just started.
So ngayon, marami na pong nagbago and, ah, ayun nga, ayun naiiyak po ako.
Just parang
<laughs> Ayun, ngayon natupad na yung pangarap namin, kaya sabi ko sa sarili ko, sa younger self ko, sana proud ka sa'kin kasi ako proud ako sa ating dalawa kasi marami na tayong nagagawa na hindi natin nagagawa dati.
more on the guys, even as the director of the
Okey. At ano naman ang nais mong sabihin sa sarili mo ngayon?
So, well, that's
Ayun, sa sarili ko po ngayon, ah, more power, <laughs> physically and mentally kasi mahirap po pagsabayin yung trabaho at yung, ah, passion projects.
supporting the I I I um, this talk na about
So mga maraming sleepless nights, marami pang puyat na pagdadaanan and hopefully magbunga.
I can so we have to set it up.
Kung hindi man, ah, let God redirect us. Pero ayun po, ipipilit ko po talaga hanggang kaya na mag-release pa ng mga maraming music and of course, ah, mai-share po ito sa mga nakikinig po sa akin.
That's why you need to have will, the will of the spouse, Me, I am marriage.
Okey. T J, bilang gumagawa ka ng mga mapanakit na kanta, ito, tanong ko sa'yo,
Ano? We have a paper
dinadasal mo ba sa Diyos na dumating na ang the right one?
Not the
Hmm, opo naman kasi ang sarap din naman po sa feeling, eh. Pero ako po talagang ipinagpapasa-Diyos ko po lahat kasi ayoko yung pinipilit lang. Ayoko yung, ah, parang for fun lang kung bakit natin pinu-pursue kung minsan yung mga relationship. Mas gusto ko po na bigay ni Lord at yung ending niya talaga kung loloobin niya po ay isang, ah, relationship na may basbas po ni God, ayun. So yun po yung ano ko, yung vision ko.
Mm.
Yeah, but um, the
Okey. T J, ano ang pinakatugatog na pangarap mo pagdating sa mga musikang nililikha mo?
if it's not on its own, but you don't support it. Just
Siyempre, sino ba naman po ang ayaw, ah, sumikat or talagang marinig sa radio yung mga kanta mo. So yun po yung mga pangarap ko. Ah, sa ngayon nga po ang isa po sa pinakapangarap ko makapasok sa isang editorial playlist ng Spotify kasi feeling ko kapag ka kahit papaano kapag nakapasok po kayo sa isang editorial playlist may pangalan ka na, eh, nare-recognize ka na.
Mm.
So yun po yung mga una sa bucket list ko sa ngayon. Pero kung talagang mapagbibigyan, gusto ko po na talagang mai-push sa pinaka-maximum limit yung aking pangarap kung hanggang saan po makakarating yung mga mga kanta ko.
Hmm.
T J, ikaw ba ay um, handa ng liparin
No.
Stated that mother, friend, uh,
ang mga pangarap na kuminang ang sariling bituin sa mundo ng musika?
There's
<laughs> Ang lalim po nung ano natin ano, <laughs> nung tanong.
You know what this my mom did?
sorry,
Siyempre opo, ready na po. Kasi kung hindi po ngayon, kailan pa, 'di ba?
That's you.
Kasi tumatanda na rin po tayo.
That's you.
Pero sabi nga, wala namang age limit sa pangarap. Pero kung ibibigay po ito ngayon, sasabihin ko po talaga na ready po ako at pagtatrabahuhan ko po ng, ah, husto talaga yung pangarap.
No, your mom will come for Yeah.
Okay. T J, bago ko ibato sa iyo ang mga ilang pong tanong ko sa iyo, bibigyan kita ng pagkakataon na imbitahan ang mga nanonood sa Kwentong Pilipino kung saan ka, kung ano ang inyong mga social media account at saan matatagpuan ang iyong mga kanta.
Because my mom came for I wanted Espanyola. Got her the She asked my mother okay, so she got the next to my mom, she probably came up, this, give this to your children.
Ayan, so, uh, thank you po for allowing me to promote. Of course, ayan, sa mga nakikinig or nanonood po, sumusubaybay sa Kwentong Pilipino.
um, there's not really
Siyempre ako po si T J Juganas, isang indie singer-songwriter from the province of Nueva Ecija.
Yeah. Import after your mom.
So, kaka-release ko po ng aking debut album. It's called Secret Confession at ito po ay available na sa, ah, major streaming platforms.
I can copy. Okay.
You can, but it's better that you wait to from that.
So, nandi-, una na po dyan yung Spotify, YouTube, at sa Apple Music.
Like
Ayan. So, marami po tayong choices.
it takes a minute.
Ah, release po siya sa major streaming platforms.
But still release the
Pwede rin nyo rin po siyang i-download kung kayo po ay nagda-download ng mga music sa iTunes, Amazon.
So yours is yours is planted.
Ayan. So, inaanyayahan ko rin po kayo na i-follow nyo ang aking F B page, T J Juganas. Ayan. Ah, meron din po tayong TikTok account, Mister P J, Mister
So
I'm here.
Songwriter. Sa I G naman po, ang aking handle name ay, ah, Mister T J.
So you have to perfect your mom's.
Ayan. O, at sa, sa Twitter
Okay.
Schedule advice the I don't know, it's not Then me, I need a shortcut.
naman po, pwede nyo rin po ako i-follow. Ayan. So, dun po kayo makakita ng mga updates, ng mga promo, post ko po para po sa mga bagong music or content. So, meron din po akong YouTube channel na sana
I don't need it. I
Like
mag-subscribe po kayo. Available na po dyan yung music video ng Tayo, Supporting Character, at Ikaw.
Just follow that.
And mga future music videos doon din po nyo makikita.
Because me when I before college, I was very confident because my mom had her paper.
May mga song covers din po ako ng mga favorite O P M classics at mga international songs na talagang swak na swak sa mga panlasa po ng mga Pilipino.
You got it I lost my mom. And they were
So sana ma-visit nyo rin po at mag-subscribe po kayo lahat.
Hmm.
Thank you po.
Ayan, mga ka-Pilipino, um, suportahan po natin, no, ang mga kanta ni T J.
I, I tried, but
So, isang karangalan dito sa Kwentong Pilipino na siya ay magtiwala at magbahagi, no, ng ilang
it's like before I five people were rejected.
So you're not
mga kwento ng kanyang buhay at mga likha, awit. No. Ito, T J, sa iyo, sa iyong pananaw, mahirap bang ibigay ang pagpapatawad kapag hindi ito hinihingi sa iyo?
you're you got your mom's So I still
They asked, what do I want in the passport? I have to draw one.
Opo.
So you're
Actually, may song nga ako dyan eh. Ah, for the next <laughs> album.
I can't draw.
About a person na parang ang hirap patawarin sa dami ng ginawang
They can
no, but I understand you have one you
kasalanan sa'yo or yung pangmamaliit sa'yo. Pero sabi nga nila, parang nasa Bible po yun eh, forgive and forget.
but you said
Pero I I think sa ating mga individual po, case to case basis yan, eh. Meron pong mga tao na madaling patawarin at kalimutan yung mga ginawa nila, pero may mga tao na patatawarin mo lamang para sa kagaanan ng loob mo at ng loob niya, pero hindi mo makakalimutan yung mga ginawa sa'yo.
Yeah, just bullets are better.
At, ah, hindi naman po ibig sabihin nun ay kamumuhian mo siya habang buhay.
I don't trust That's a memory.
So yung hindi po natin malilimutang mga ginawa nila, siguro magse-serve as lesson po yun or warning para hindi na maulit sa'yo ulit yung mga masasamang pinagdaanan mo.
No. You know, it's funny, no? Matagal I brought it. I brought it to
Hmm.
So yun po yung dalawang concept ko ng pagpapatawad.
even the first name was I forget and yung isa po, forgive
Yung forgive and forget, and yung isa po, forgive lang. Pero wag mong kakalimutan yung mga ginawa sa'yo kasi hindi na dapat maulit yun. Yun. So yun po yung concept ko ng forgiveness.
Mm. Okey. Sige, hindi hindi ka hindi kalimitan, tayo ay nakakapagbigay ng ating nararamdaman sa ating mga magulang. Bibigyan kita ng pagkakataon sa pamamagitan ng platform ng Kwentong Pilipino.
No.
Ano ang nais mong sabihin sa iyong mga magulang at sa iyong mga
Um, Or what if we first or
Ayan. Kila mama at papa po, of course, ayan. Ah, hindi naman ako ganun sweet na sweet na <laughs> anak. Very casual and uh, kwan lang ako. Ah, plain na anak. Pero nagpapasalamat ako sa lahat po ng suporta na ah, ginawa niyo para mabuhay kami magkakapatid, of course.
iPhone, iPhone, sorry.
At ah, ayun, I will do my best para magkaroon po tayo ng magandang buhay at para makapag-give back po kami.
That's not true. Kasi sabi ko yung madali na ito, you do this, you do this, you do this.
Mm. Okey, bilang pagtatapos ng ating kwentuhan ngayong hapon, T J. Ikaw ay Pilipino. At ikaw ay ipinagmamalaki mo ang iyong sarili dahil
Ah, dudugtungan ko po yung statement ano, ayan, medyo choppy po.
Biography.
Ako ay Pilipino at pinagmamalaki ko ang aking sarili kasi dito po ako pinanganak sa ating bansa.
No, I printed the
At dito po ako nagkaroon ng mga experience na humubog talaga sa pagkatao ko ngayon at hindi ko po ipagpapalit yon sa ano pang mga experience na maaari ko makuha sa ibang bansa.
Yeah.
Kaya uh, I'm very proud to be a Filipino and I stand po para sa ating mga mamamayang Pilipino na talagang namumuhay ng marangal, malinis at uh, galing po sa
This is the person. Yeah. Not the How about the That can
Hmm.
sariling uh, pawis at dugo yung mga ginagastos po nila sa at
That's it's the third one.
Mm.
sa kanilang kanilang mga buhay.
It's supporting I think it's the first context.
Correct. T J, hanggang kailan ka magsusulat ng wa ng awit para sa publiko?
And it's very Yeah. Has I but do they actually send just no,
Ako siguro po, ba, sa habit ko po talaga, siguro hindi po ako hihintong magsulat.
I will always write hanggang tumanda po ako kasi simula nung bata ako na na simpleng school journalism, nagsusulat na po ako.
That's why getting copies of the meeting. So they would take away the they would not made up.
Sa trabaho ko, nagsusulat ako. Sa passion project ko, nagsusulat ako ng mga awitin. Nagsusulat din po ako ng novel. So siguro, ano man mangyari, hindi man mag-succeed sa ibang mga bagay, ah, yun yung hindi mawala sa akin, pagsusulat po.
So, yeah, so I use
Okey, o bilang pagwakas ng ating pag-uusap ngayon, kung bibigyan mo ng wakas ang sariling libro ng buhay mo, anong klaseng wakas meron ito?
that's what okay. Yeah, that's so we want copy I mean, I mean, ano, it's yeah.
Siguro po, ano po ba ito? Scenario o last line ng book?
Maybe.
Hmm, ikaw, paano mo siya wawakasan?
<laughs> Scenario, sige.
It just was so
Siguro, ayun, dalawa po. Wawakasan ko siya sa, siguro, me sitting ah, in an office or in a chair na sinusulat ko po yung huling ah, line ng aking libro na ipapublish.
you have it already. Don't you Yeah, even though
So, ganun. Uh, always writing.
O okey.
Yun po.
Maraming salamat, T J, sa pagbabahagi ng iyong kwentong buhay, ng kwentong musika dito sa Kwentong Pilipino.
Yeah. Those were so that's
Okey, bilang paano, pagsasara ngayon, ano ang nais mong sabihin dito sa Kwentong Pilipino na nag na nagbigay 'no, nagbigay ng, um, pagkakataon sa atin na magkakilala?
so the one I gave the one I gave you is this one is yeah. But what is that? School, right? The thing with the school, I correct, but signed by the by
And of course, ah, gusto po kayo, ko po kayong pasalamatan sa pag-invite sa akin kasi
I want I wanted to use it first, but when I your the
napakalaking opportunity po nito at ah, blessing kasi ah, sa platform niyo po, na-expose po yung aking music at talagang na-appreciate ko po kung paano niyo pinakinggan inisa-isa yung mga kantang nirelease ko at nakakataba po ng puso yun.
But you have to
And of course, nagpapasalamat po ako kay Lord kasi isang malaking exposure po ito at experience na ma-interview sa inyo at hinahangaan ko po kung paano niyo kinonduct yung interview.
was they but you have the username and the password.
Ah, ang lalim po ng mga salitang gamit nyo at nakaka-inspire po na ah, gumamit ng mga ganyang salita kasi napaka ganda po nung wika natin na mga Pilipino.
But yeah, thirty-seven seven So capital No, it's a it's just uh, you can email you that.
Napakalalim at napaka ah, makata. Parang tagos sa puso po pag pinakinggan nyo.
Yeah, I have so it's like
So, ah, I will try my best na improve po yung paggamit ko ng ganitong ah, wika natin na napakagandang pakinggan.
so then send us the documents
Mm. Sabi nga nila
Thank you po.
give you
sabi nga nila 'no, ang wikang Tagalog ay nap ay napakalalim ngunit napakasarap sa puso.
to schedule and
'Di ba?
Opo.
Muli, T J, mula sa Kwentong Pilipino, ako ay taos-puso nagpapasalamat at nabigyan mo kami ng pagkakataon na ikaw ay makapanayam ngayong hapon.
Actually, the lawyer said, just give you the option you sign the or everybody will go and then they'll so they'll deny you via email. So the ones that
Thank you po. Thank you. God bless po.
Okey, mga mga ka-Pilipino, hanggang diyan na lamang po ang aming panayam kay T J. Hanggang sa muli pong paglalahad ng mga kwentong Pilipino. Ba-bye.